Hi.
Come on, come on. Alright, magpa-park lang tayo dito. Morning. Morning sa inyong lahat. Ito yung iniinom ko. Protein, sugar. Ayan, merong good source of calcium, protein, prevent cause of cancer, heart disease, low fat. Makabili ka na to sa Binondo. Pala yung shoes ko. Yan yung ano, yung cleats na pang mountain bike. May choice ka naman. Pwedeng ito yung pedal ko kasi pwedeng yung flat or pwedeng may cleats eh. Ano to? Wala masyadong tao dito. Titignan mo sa likod. Parang ngayon maganda mag-start dito. Punta tayo doon. Siguro mga few kilometers lang, mga 20, mga ganon more or less. Pero depende kung iikot pa tayo ng iikot. Mas mahaba.
Hi.
Okay, diretso tayo ng Meriam. Meriam College. So galing tayo dito sa may Seda or dito sa Vista Mall. Marami tayong makasabay ngayon. Maraming mga nagbabike. Kaya, kaya, kaya. Come on, come on, come on. Oh, dito yung Solenad, no? Nasa left natin. Solenad 2. Okay, nakalagpas na tayo sa highway. Dito tayo sa loob. Outdoor cycle. Start. Ah, ngayon pala ako mag-start. Okay lang ha.
Kailangan palitan yung plato ko para gumang. Pag nasa baba yung plato mo, tapos nasa taas yung sprocket mo, magang.
Your current heart rate is 111. Your current heart rate is below your target range. Try to stay between 116 and 159.
Exit the roundabout. Continue on Nuvali Boulevard for 3 kilometers.
Ganda ng itsura ng mga puno. Nagsasalubungan. Pag umulan dito, hindi ka masyadong mababasa. Dahil meron kang roof. Yan na, Meriam College. Straight, straight lang to halos. Konti liko, straight.
You went 5.27 kilometers in 20 minutes. Recent 10 average speed is 15 kilometers an hour.
Siguro mga 8 na tayo. 8 to 9.
Your current heart rate is 127.
Kasi in-start ko to late, late na. Bigat na. Ito pa isa. Ayan na, bumibigat. Sarap nito pa uwi. Puro pababa na lang to. Okay. Right tayo dito.
Continue on University Avenue for 1 kilometer.
Single file. Bawal double. Maliit lang kasi yung daan. Siguro isang tubig lang pwede na rin.
Pagod. Slow ahon.
Slow ahon, no? Na mahaba, ano? Ano masabi mo dito sa ano natin?
Okay lang.
Like how okay?
Like I'm still alive.
Baraso ito.
Ito kasi alam mo yung nakikita mo madaya sa baras eh. May liko eh. Kita mo eh.
Ngayon pababa, yung galing tayo doon kanina.
Oh shit, taas pala yun. <laughs>
Kaya nga, hindi mo kita eh. Ito, may pataas din kaunti. Pero mas tingin ko mas konti ito.
Ang dami ko nang na ano eh. Naibag yung pa yung left. Bumalik pa ako sa left.
Wala kaming dapat meron kaming Pocari Sweat eh. Eh yun, sweat na lang, wala nang Pocari. Ah. Okay. So, ito medyo straightforward, straight forward. Because kita mo kung anong mangyayari. Yun, nasiraan na tayo eh. Well, napagod si April.
Turn right, then turn right.
Kaya, hindi nakakasawa magbike
Head south.
pagka ganito kasi ang ganda ng tanawin.
In 100 meters, turn left onto Everliving Parkway. Turn left onto Everliving Parkway, then turn left.
Yep. Exit ko na to kasi nandito na ako eh. So, yan na yung Meriam College. Papasok na tayo sa school. So, dito yan sa May West Diversity Avenue. O ngayon po ito, pababa na ito. Malamang ito na yung simula ng pababa. Yan. Hindi ako nagkakamali, meron pa dong tawag dito, bench, waiting shed.
Chill-chill na lang tayo dito. Sarap, solid. Always. Anyway, t-shirt. Puro pababa na to, sarap. Ito na ang ano, simula ng kaligayahan natin. Ito, maganda to sinasabi ko before. Ito yung drop bar. Handlebar. Yan, oh. 1, 2. Ganyan ako humawak, eh, ganyan. 2. Then 3. Pag kailangan mo mag-brake. And then 4. Yan. Ano pa ba yung nakalimutan ko? Basta yan. Pagka to, humahataw kang ganyan. Ito ginagamit ko. Ito, 5. Yan. Pagka masakit na yung likod mo, kagaya ko, matanda na, yan. But, that's it. Sarap, oh. Hindi na ako pumapadyak simula kanina. Simula doon sa may bench. Halos hindi na ako pumadyak doon. Hanggang dito. Ayan, ayan. Ayan ang simula ng padyak ko.
Your current heart rate is 110. Your current heart rate is below your target range. Try to stay between 116 and 159.
Walang dumadaan dito. Ngayon dito tayo sa gitna. Para solong-solo natin. Woo, sarap. Gaganda na ng mga bahay dito.
Your current heart rate is 110. Your current heart rate is below your target range. Try to stay between 160 and 159.
Woo! Yun ang pinakamagandang parte nun. <laughs> Enjoy na enjoy si Esme ron ah. Parang iniikot natin yung ano, yung village, yung subdivision. Ang galing. Ay, nako. Napakasaya. O, left tayo.
Your current heart rate is 113.
Ah. Okay. Diyan tayo galing kanina. So ngayon, didiretsuhin natin ulit. So, akitin natin ito, ikutin natin ulit. Meriam, then balik. Okay, din. Possibly uwi na.
You went 12.32 kilometers, 9.83 kilometers an hour.
So, yun, nakikita ko na naman yung dulo. Meriam, touchdown. Alright. Tahimik na. May mga trip kong puntahan din, may mga bundok dun. Malamang na-bike na rin natin yun. Or hindi pa. Pwede natin puntahan. Pati siya napagod eh.
Ito, slow ano lang pababa. Kaya medyo kalkulado mo. Kulang to sa ano, kung para sa amin, kulang to sa dalawa. Siguro dapat mga 4 to 4, mga 4 siguro. Tingin ko may pagod ka na sa 4. Kaya kung gusto mo extremes, yan, 5, 6. Pero kung magluluto ka pa, pag uwi mo, <laughs> dalawa pa pwede na. May mga errands pa kami mamaya eh. So, kailangan makauwi kami. Diba, April? Magluluto pa tayo. <laughs> Sarap, grabe. Pero ma'am, ang maganda sa ano, sa ibang lugar, nagbabike, kunyari Bulacan, ganyan. Puro pataas yun. Talagang yung iba sharp, yung iba hindi. Parang ganito lang. Pero ang sarap pagpabalik talagang puro pababa, as in. Kung check nyo yung ano ko, yung previous videos ko, yung sa DRT and Sapang Pahalang, yan. More on ano yan, maganda yung pababa, puro pag pauwi na, napakaganda. Ito kaliwa, ito yung pataas. Dito tayo sa kanan. Pagka may ano, mga trees malamig. Dire-diretso na lang. Oh. Woo! Solid. Sa must try. Tapos simula ka dun sa may Solenad 2. Then dire-diretso ka na dito. Or dun sa Vista Mall. Para next time ako magsisolenad na ako.
Your current heart rate is 109. Your current heart rate is below your target range. Try to stay between 116 and 159.
Sa mga mahilig sa mga new wave na songs, possibly meron. Yung Tears for Fears na nagbalik sila no, nung last year I think. Kinanta nila yung mga classics nila. Kasi nakakanta pa rin nila yung mga luma nila kagaya ng yung Everybody Wants to Rule the World, yung mga ganon. Nakakanta pa rin nila lahat. Ang ganda kasi with the technology today, eh hindi naman siya gumagamit ng auto-tune. Kaya ngayon, siguro makakatulong yung mga equalizer, magaganda na yung mga sound system ngayon. It's makakatulong yun sa pag-amplify ng boses niya. Kaya ang ganda, ang ganda. Sana magkaroon sila ng concert dito. So, dire-diretso lang tayo. Malamang maghanap tayo ng kapihan sa Solenad. Sandaling kapihan lang and then uwi na. Ano lang to, mga more or less, it's like 2 hours more or less itong ano natin, route natin. Mga ganun lang. Mga dalawang ikot doon sa Meriam. Mga nasa 20 to 30 kilometers. Kasi ngayon, nasa 20.61 na eh. Eh, late pa ako nagpindot, di ba? So, mga nasa 23, eh, papunta pa lang tayo doon. So, pwede mga 27.
Your current heart rate is 106. Your current heart rate is below your target range. Try to stay between 116 and 159.
Right, ating breakfast for today. This one, sausage. Yun sa kanya. That's it.
Bye. So this ends our vlog. Thank you for watching. See you guys <laughs> again on our next video. Bye.